Pa, kailangan ko nang umalis. Hindi na ako pwede magtagal dito. Buhat nung ideklara martial law, pinaghahanap na rin ako.
May sakit ang pape. Tayong dalawa lang inaasahan niya, eh. Aalis ka pa.
Kuya, marami nang nahuli sa mga kasamahan ko. Ayoko mangyari sa akin ng ganun. Lalaban ako hanggang kaya ko.
Pero saan ka pupunta? Mamumundo ka. Anong mangyayari sa'yo?
Maliit ka pa eh, pinagbili ng mama na mahalin daw kita bilang bunsong kapatid. Tinupad ko naman. Kaya nga tayong dalawa naging matalik na magkaibigan. Naging magbarkada tayo. Eh bakit tayo magkakahiwalay pa ng landas ngayon?
Kuya, iginagalang kita. Bukod kay Papa, ikaw lang ang taong pinakamalapit sa akin. Kaya lang, sundalo ka. Aktivista ako. Alam kong darating ang ganito sandali. At hindi na tayo makakaiwas. Pa, sorry ho. Ayoko na kasing bigyan pa kayo ng mas malaking problema eh. Sana ho maunawaan niyo ako. Palakas ka, Pa. Kuya?
Iho, pagkakahiwalay kayo. Balang araw, maaari kayong magkalabang magkapatid. Kayo na lang dalawang natitira sa akin. At ayokong mawala ang sino man sa inyo.
Ronald, mag-iingat ka, ha?
Ikaw rin, kuya. Sana wag tayo magkatagpo hanggat nasa magkabilang panig tayo. Sige.
So, mali pala impormasyon ko na napatay ang aking kapatid sa isang encounter, sir.
Obviously, mali. I want you to get him. Hulihin mo siya o kaya pasukuin.
I know him too well, sir. Hindi po siya susuko sa atin.
Well, gawin mo ang lahat para madurog ang kanyang pangkat.
Sisiguruhin ko po sa inyo, sir. Kapag dumating tayo sa puntong yan, isa sa aming magkapatid ang mamamatay. O kaming dalawa.
Well, that's tough. Sa trabaho natin, walang kapatid, walang magulang. Ang sino mang magalsa laban sa pamahalaan ay kaaway.
Yes, sir. If you'll allow me, sir, bigyan niyo po ako ng konting panahon para pag-aralan ko ang dapat kong gawin.
May deep penetration agent tayo nakapasok sa kuta ni Commander Cobra. And he's due to report to me within 48 hours. Whatever info he has, natitiyak kong makakatulong sa iyo ng malaki.
Traitor!
Huwag, Diego! Maawa ka!
Ang ahas ay hindi binubuhay dito.
Diego, paano ito?
Paano dyan sa ilog yan? Kaya ng isda.
Ba! Bilis!
Kailangan lang namin ng mga dala nyo. Sige, takbo na! Tayo na!
Naimbestigahan ko, sir, na maraming palang illegal na armas dito, lalo na ho dun sa hacienda ni Apo Leog. May sarili palang private army yun, sir, eh. May mga lisensya ho ba mga armas nun?
Meron.
For security purposes. Dahil madalas daw lumusob ang mga NPA sa lugar niya. Sit down.
Thank you, sir. Eh, mabuti kung ganun nga ho, sir. Kaya lang nalaman ko na ginagamit lang nila ang NPA para magkaroon sila ng dahilan na malisensya ng kanilang mga armas.
Mm-hmm.
Dumadaing na ho yung mga nasasakupan nila, sir, eh. Sobra daw ang ginagawa ang pang-aabuso ng mga tao ni Apo Leog.
Ano ngayon ang binabalak mong gawin?
Well, I want to investigate further, sir. Mas magaling ho niyan eh, kumpiskahin ko lahat ang kanilang armas kahit pansamantala.
Do whatever you think is best, Major.
Yes, sir. Major Macan, meron akong search warrant. Gusto ko makausap si Apo Leog.
Sandali lang, sir.
Wala akong private army, Major Macan. Mga tauhan ko lang sa asyenda ang naririto.
Iba ho yung report na tinanggap namin, Apo Leog. May mga reklamo laban sa inyo.
Pakana lang yan ang mga kalaban ko.
Hindi ho. Ordinaryong tao ang nagrereklamo.
Natitiyak kong binayaran lang ang mga yon. Mahal ako ng mga taga Santo Niño, Major. Kapag meron binibinyagan, ako ang ninong. Kapag may nagkakasakit, ako ang nagpapagamot. At kung may namamatay, ako ang tumutulong para mailibing sila ng maayos.
Ang order ho sa akin ay kumpiskahin lahat ang mga illegal na armas nyo.
<laughs> Wala akong illegal na armas, Major. Ang lahat ng baril na hinahawakan ko ay lisensyado.
Kailangan pa rin ho namin mag-imbestiga, Apo Leog.
Major, marami na akong tauhan na napapatay. Kailangan ipagtanggol namin namin sarili laban sa kanila.
<laughs> Papel ho ng militar ay pagtanggol ang mamamayan.
Kaya niyo ba kami ipagtanggol sa lahat ng oras?
Ginagawa namin ang lahat para sila isugpuin.
Hindi niyo kami dapat higpitan, Major. Hindi kami inyong kalaban. Ganun pa man, kung kailangan niyo mga baril namin, isusurrender ko. Para sa ikatatahimik ng Santo Niño, Major. Ayan lahat ang armas namin.
Commander, Berto, dumating.
Alberto.
Mahalaga ang dala ko impormasyon.
Halika sa loob. Diego, anong impormasyon?
May delivery ng mga baril sa Timog. Isasakay sa tren.
Kailangan makuha natin yan, Commander. Kulang na kulang tayo sa armas.
Tumitindi ang militarisasyon sa Santo Niño. Panay na panay ang operasyon ng mga militar.
Commander, makakakilos lang tayo ng husto kung madadagdagan ang ating armas.
Hindi madaling gawin na sinasabi mo, Diego. Delikado. Tiyak na maraming militar na kasama doon.
May nakaharang sa riles. Huwag kayo ito!
Sige, tuloy!
Hi, love!
Ramil! Ramil! Kamusta ka na?
Fine, fine.
Miss na miss na kita, Ramil.
Ko rin eh. Yan eh.
Napakalayo naman pala ng destino mo, Ramil. Sumakit ang likod ko sa haba ng biyahe.
Bakit sinabi mo maraming rebelde dito sa Santo Niño? Eh, mukha namang di magulo ah.
Bayan kasi ito, kaya parang tahimik. Pero pagdating sa baryo, ibang usapan yon. Sa hirap kasi ng buhay ng tao ron, love eh.
Ay nako, akala ko mag-i-enjoy ako sa bakasyong ito. Hindi pala. Puro hirap pala ang makikita ko rito eh. Geraldine, huwag tayo magtagal ha.
Ba't mo sinama pa ito? Ililigaw ko yan mamaya.